Palubog-lubog tayo. Yun, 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 yun. Putik. Uy. Fish on mga master. Ano to? Ay, nakawala. Ayun, nandito pa pala. Ano to? Uy, uy. Uy. Ang laki nito. Huwag mo isasabit. Uy, parang tribali. Tribali nga ito. Bluefin mga master. Grabe. Uy. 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 Wait lang, wait lang. Papistuin mo ako. Aray ko, aray ko. Dito. Hook, huwag kang bibigay hook. Ah, ayun mga master. Bluefin. Shee. Mapapagod ka rin. Dito, dito. Uy. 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 Yes. Woo. Landed. <laughs> Woo. Ayos. Nalobat yung GoPro. Nailanded ko naman. Woo, bluefin. Ay, buti hindi bumigay yung aking <laughs> hook. Dalawang hook yung tumama. Grabe. Aray ko. Uy. Nice one. Ayan mga master oh. Bluefin. Tribali. Grabe. Ah, uy. Doon ka muna sa loob.